Kung naghahanap ka ng RFO na single attached, mababa lang ang required down payment at malilipatan mo agad, halika, panoorin mo to. Ang ganda talaga ng community dito sa Claremont Filinvest. Kaya hindi na ako nagtataka kung bakit nagustuhan ito ng mga kasama nating OFW at seaman. Ang Opal House and Lot sa Claremont ng Futura by Filinvest ay isang modernong tahanan na idinisenyo. Meron tong living area, dining area, dalawang toilet and bath, kitchen area na may concrete countertop na may ceramic tiles finish, stainless steel kitchen sink na may standard faucet. At meron ding tatlong bedroom. Meron itong vinyl floor tile finish at ang pader naman ay merong fair-faced painted finish at drywall partition sa mga bedroom. At ang kisame ay fiber cement board sa metal frames sa lahat ng bahagi ng bahay. Dito naman sa master bedroom, makikita sa second floor at meron din sariling banyo. Ang ganda, di ba? Nakita na natin ang tatlong bedroom. Tara, baba tayo. Dito, makikita mo kung gaano kalaki ang ating car park provision. Kasyang-kasya ang dalawang SUV. Kaya si Opal na 2-story, 3 bedrooms, 2 toilets and baths at may car park provision na kasyang-kasya ang dalawang SUV. Kung nakikita mo magandang investment sa ito, send message now. Kung nagustuhan mo, click like, comment, and share. See you soon. Thank you for watching. Bye-bye!